Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinasabing kupunan na posibleng makatalo sa Team U S A sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang trade sa pagitan ng Atlanta Hawks at Los Angeles Lakers. Kasabay nga mga katrops, ng pagpasok ng Team U S A sa quarterfinals ay mismong ang kanilang team captain nga po na si LeBron James ang nagsabi na kailangan nga po nilang paghandaan ang mas mabibigat nilang matchup o kalaban kagaya na lamang ng Germany at Canada dahil sa skills at physicality ng mga players nito. Yes, iyan nga ang dalawang kupunan na posibleng maging tinak sa Team U S A sa pagkuha nila sa gintong medalya. Mabuti na lamang nga mga idol at naging top-seeded team sila sa group stage ng Paris Olympics gayong dahil nga dito ay tuluyan nilang naiwasan ang dalawang kupunan na ito sa knockout rounds. At ang maganda pa dyan, since hindi nila ito sa kasama sa bracket, isa lamang nga sa Team Canada at Germany ang possible nilang makatapat sa championship round kung sakali man na makapasok sila dito. Sinabi rin naman nga mga katrops, ni LeBron James na hindi rin naman nga siya na-impress sa ipinakitang performance ng Team France ng mga nagdaang laro nito sa Olympics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang trade sa pagitan ng Atlanta Hawks at Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, patuloy pa rin nga daw pong nakikipag-usap ang Los Angeles Lakers sa ibang mga kupunan kagaya na lamang Atlanta Hawks since andito nga at isa sa kanilang mga target na si big man na si Clint Capela na kabilang nga po sa mga natitirang affordable na center na available ngayon sa trade market ngayong offseason na gustong makuha ni J J Redick ay sobra na ngang desperado ngayon ang Los Angeles Lakers na masungkit siya sa lalong madaling panahon. Balak rin naman nga daw nilang gamitin si Capela bilang kanilang bagong starting center at bagong katandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt para magkaroon sila ng isang bagong twin tower na literal na nagdodomina sa ilalim ng basket. Ngunit sa kabila nga mga katrops, ng karami-raming trade package na inoffer dito ng Los Angeles Lakers ay naninindigan pa rin naman nga po ang front office ng Atlanta Hawks na bago pa man nga nila ibigay si Clint Capela ay kailangan nga nila ditong na makakuha ng isang future first round pick which is pinag-iisipan pa rin nga po ngayon ni Rob Pelinka.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.